Hello! Welcome to Virgo Philippines. So, ito yung reading natin for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Take only what resonates. Bale, hindi ito magre-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko naman talaga makukuha lahat ng energy ng Virgo sa mundo. Kung gusto niyo magpa-personal reading, Madam Space P as in Princess. Yan yung isearch mo sa Facebook. Ayan. And if you want to avail our products, Unipri, UNIPRI, dyan sa TikTok shop namin. So, let's start what we have here for the sign of Virgo. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo's main energy. You're the Queen of Cups and the Four of Cups. There's someone na parang minamahal mo or you love this person, pero Four of Cups, parang hindi ka sure sa pagmamahal na binibigay niya sa'yo, kung mahal ka pa ba niya, whatever. Queen of Cups is here, Queen of Wands is here. You could be dealing with someone who is, magaling siya mag-advise financially, magaling siya as a financial advisor or a person na magaling or maybe a businessman, businesswoman. Pero ito yung nagbigay dahilan para malungkot ka ngayon. Kasi pwedeng, although yung iba sa inyo pwedeng may connection, may relasyon, pero for now, hindi ka sigurado sa emotion na nararamdaman niya para sa'yo. Okay? Part of you is parang feeling mo hindi kayo bagay or hindi kayo match. Because the fire and the water, yan yung Queen of Cups. Tapos yung person mo is a Queen of Wands, which is fire energy. Hindi yun match talaga eh. Kasi when you mix fire and water, of course, hindi okay, di ba? Hindi siya pwedeng pagsamahin. You could be stuck dito sa relationship or sa connection ninyo ng person na ito. But actually, I feel like part of you, parang either nakakatulong ka sa person na to or nakaka-break ka sa kanya. Or you feel that way na parang there are times na nakakatulong ka sa kanya, may times din naman na parang you feel like pabigat or hindi kanya ganun kagusto or what. Kasi sa mga bagay din na ginagawa mo.
Person na kakonect mo. Pasensya ka na kung naalog-alog yung table ha. Ay, yung camera pag nagsha-shuffle ako. Okay, this person is the Empress. You really do admire this person. Gusto mo siya, physically attracted ka sa kanya. Nakikita natin may family na involved dito. So, yung iba sa inyo, maybe kilala niya na yung family mo or what, or may pamilya kayo ng person na ito. But there's kids, there's children, there's home. Ganyan. Pero ang focus kasi ng person na to is the Seven of Pentacles and the Eight of Pentacles. Masyado siyang workaholic. Masyado siyang focus sa career, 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 money, ganun. And actually, honestly ngayon, kung mawawala or aalis ka sa buhay niya, parang sa kanya okay lang. Maalala, maiisip ka niya, pero I feel like there's a lot of options. Or alam niya sa sarili niya na marami naman ako mahahanap or marami naman magkakagusto pa sa akin. So kung mawawala ka sa buhay ko, parang okay lang naman yun. Hindi naman ako mag-iisip. Mag-iisip, pero hindi niya masyadong didibdibin. Emotions, ano yung emotions niyo sa isa't isa? Emotion niyo sa isa't isa. The Emperor is here and the Six of Pentacles. I feel like mahal mo siya, pero mas importante kasi ngayon, I mean, nandun yung care mo para sa taong to. And nandun yung Six of Pentacles, which is gusto mo siyang matulungan or gusto mo makipagtulungan sa taong to. You do admire the person, hindi mo siya kayang i-let go. Ten of Wands, hindi mo siya kayang i-let go. The Queen of Cups, you are a person na talaga mapagmahal. You are a giver of love. Ikaw yung tipo ng tao na mapagpahalaga or mapagbigay ka ng love. Ikaw yung nagki-care, ikaw yung mas, kumbaga mauuna sila bago ako, parang ganong kind of energy, ganon ka. You give everything na kaya mong ibigay and very feminine energy. Maybe iba sa inyo magaling ka pagdating sa home or ikaw yung tipo ng tao na gusto mo nasa kaayusan ang tahanan, ganun. So, importante sa'yo yung mga ibang tao dito. But I feel like you do You do like the person. You do love the person. Nine of Swords is here. Nasasaktan siya. The Devil is here. This is Capricorn energy. Maybe regarding sa kanyang career, boss, whatever. But I can see na pwedeng nagiging may dahilan kung bakit siya nasasaktan ngayon. And there's a particular people na pwedeng mas nasusunod sa kanya. Wait lang, guys. Okay, I'm back. If that's not the case, I feel like, kasi yung iba sa inyo pwedeng nai-stress or nasasaktan ngayon itong person na to. Because yun nga, because of a particular person, which is pwedeng, a boss. Or may something siya kinakatakutan ngayon. Siya nag-aalangan dito sa person na ito. And it could be a person in the past na pwedeng nakakapagpasakit dito sa person na ito. Some of you, the past is hunting your person. Parang may parte sa nakaraan niya hanggang ngayon, naiisip niya pa rin niya, naalala niya pa rin. The Ace of Cups, I'm really sorry to say kasi yung iba sa inyo may feelings na involved. This person is still in love with the past, pero sinaktan lang siya nun. What will happen in the near future for the both of you? In the near future for the both of you. The World is here. The Three of Swords. Five of Wands. Oh, marami. Justice card. Yung iba, there could be a marriage na involved dito. Five of Wands. And pwede magkaroon ng pag-aaway, pagkakagalit. And I feel like pwedeng may pagka-cut off na gawin dito. The World is here. There's completion. So, yung journey mo with this person, pwedeng actually, pwede siya mag-end, pero it's already complete. May mga lessons na natutunan, may mga bagay na na-realize, etc. The Three of Swords, of course, this ending will hurt you. Masakit yon para sa isa't isa, but the Hermit is here. For some of you, yeah, this is Virgo energy.
You will be hiding. You will be, nandun yung nakikita natin na there's a possibility of you na mag-go, in a hermit mode. Katulad ng isang hermit crabs, yung mag-hide sa shell. And this is you trying to protect your feelings na masakit, oo, pero may mga bagay na kailangan tanggapin. No? May mga bagay na kailangan tanggapin. The Star is here. You will be focusing on goals, ano yung mga bagong goals na dapat gawin, etc. I feel like pag alis nito person na to, you will, tatanggapin. May pagtanggap doon sa bagay na yun. Honestly, hindi lahat sa inyo is magtatagal yung separation. Pwede magtagal sa separation, pero pwede magkaroon ng pagbabalikan din agad. It's just kasi pwedeng magkaroon ng pag-aaway, tapos after nun, maayos si pag-aaway. Masyado kang open eh. The world is here. Pag umalis siya sa buhay mo, sige. Pero, you will just hide in your shell. Then, pag okay ka na, ayan ka na naman, pwedeng i-welcome mo ulit itong person na to. Things like that. And, yeah, that's it for now. Thank you for watching. Hindi para sa lahat yung reading, guys. By the way, sorry about that yung kanina. Kasi kasama ko dito si Coco, my pet bird. Siya yung lagi kong kasama. So, kung gusto mo i-check out si Coco, pinopost ko siya sa aking Facebook, Madam Space P. Ayan. Tapos, i-search mo na lang din siya sa Facebook. Lagyan mo na lang ng space pa sa dulo pag sinearch mo, Madam Space P, as in princess, and then space pa sa dulo. Para mas madaling ma-search. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.